Punta tayo guys sa paanan ng bundok. Probinsyang probinsya ang dating. Ayan. Hala, madulas. Kaya, oh.
Oo na ako.
Ako na lang. Ayan. Mahirap na talaga ang mga tumatanders.
Hmm.
Hi. Ayun.
Ano yan?
Akyat.
Dalawa pa lang yun eh.
Hi. <laughs>
Damo dalan di banger. Damo dalan itoy.
Idala na talaga di bangir niya.
O kuya, kaya lang doon mat mat mano.
Hi guys, nandito kami sa Malico. Ayan, ang ganda dito guys kasi ang lamig. Ang gandang magbakasyon dito. Ayan, ang daming tanim dito oh. So punta tayo sa part na to guys. So may makasama kaming uh, gumagawa dito, magbabakod. Ayan, ang luwang niyan. Hanggang doon. Ayan. Etong mga gumamela dito.
Yan lalo madalas ang natin.
Dangla tayo, dangla.
Dahil plantita ako, nakita ko na naman tong gumamela dito.
Asa si Dagitoy? Lasatan niya.
Diba, sa panubigat di siya.
Mama sa panubigat.
Kaya na ito. Oo.
Nagtaka yun ah.
Lalagyan nila ng muhon yan guys. Yung malaking muhon na kasi yung muhon, <laughs> yung muhon na maliit nawawala.
Hello guys! I'm here!
<laughs>
Shout out sa mga kwan dyan!
For the back. For the bakod.
For the bakod.
Shout out!
Nakakuha na kami ng halaman <laughs> at nakapag-harvest na isang sako. <laughs> Halaman at sayote. Ayos yan.
Tataw magkatendo mo na norte da.
Manguha tayo ng uh, bulaklak ng bulaklak ng gumamela. Ayan. Pitasin natin. Lagay natin sa <laughs> tenga. O yan. Marimar. Hmm. <laughs> Oh. Ayan guys. Maluwang dito. Ayan. Daming tanim dito na ano, sayote. Ayan. Mga sayote yan.
Fresh way.
Gumamela yan, oh. Kaya lang, siyempre, nabuhay, kaya namulaklak din.
Ayan. Punta tayo banda roon guys. Diyan sa banda dyan, may creek dyan. Ayan.
Eh, di ba dapat kakalit to?
Chukol.
Di ba dapat may sakto?
Mafi minna minna.
Wala dapat may isa dyan, di pala bate.
Un.
Wala nyo.
Sura, sura.
Adayo ato ini.
Malo marabi ah.
Wait, lama dyan.
Adayo ato ini, adayo. Tanggapin na natin ang katotohanan
No problem.
Anong katotohanan?
na talagang gagabihin tayo.
Pauwi na kami guys. Ayan. Oops.
Bari, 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 bari.
Bari-bari apo.
Tatay.
<laughs> Saan? Saan tayo dadaan?
Kaliwa, kaliwa.
Ay, kaliwa.
Oh.
Left. Puro salaman. Ayan na. Papalabas na kami guys. Ayan na.